Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong December thirty-one, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, ayan pa, umpisahan po natin yung ating sumada. Dito tayo sa December, ayan, twelve pa rin po tayo dito. thirty-one sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, December thirty-one, twenty twenty-four. Simplify lang po muna natin sila. Uh, one plus two is three, three plus one is four, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, three plus four is seven, at four plus six is ten. Ganon din po sa bandang baba, seven plus ten is seventeen. Ayan mga idol, yan po ang ating numero. Meron tayong labing-siyete at yung kapares niyang numero dito naman po. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. three plus four plus six is thirteen. Yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong thirteen. At meron rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin matayaan. labing-siyete trese or trese disisiete. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, two digits po yung mga numero natin. Kaya i-simplify din po muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po sa thirteen, unahin natin ang thirteen, one plus three is four. At dito sa seventeen, one plus seven is eight. Ayan, ito po ang ating isusumada, four at saka eight. Unahin natin isumada ang four, kukunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin dyan yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan, at dito naman sa eight, kukunin muna natin yung seventeen, sumada labing-siyete, one plus seven is eight. At uh, pwede rin dyan yung thirty-five, sumada thirty-five, three plus five is eight. At twenty-six, sumada twenty-six, two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong December thirty-one. Meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, eight, labing-siyete, thirty-five at twenty-six. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin yung mga numero ito at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, nakukursunadahan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng thirty-five and thirty-five and thirteen. Ayan, thirty-five, thirteen, uh, seventeen and twenty-two, seventeen, twenty-two, at four and twenty-six. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman pong nakuha natin sa ating sumada ngayong December thirty-one. Meron tayo rito thirty-five trese, seventeen twenty-two at four twenty-six. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga to. Pwede rin pa to tayong makakuha o pumili dito sa taas kung ano po po yung mga nagustuhan po po natin mga kombinasyon dyan. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December thirty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.